What's up mga kasima? Isang mapagpalang hapon sa atin lahat. So nandito na naman tayo sa Palwa mga kasima, kung saan dito tayo nakakadali ng mga yellowtail lapis. At kung minsan may tanigi, may barakuda pa. Yan. Ang dami nila dyan, oh. Matira matibay mga kasima. Ang init, 2, 4, 6, 8. Pero may isa pang nauwi. Ayun, halos lumabas tayo sa trabaho ng 2:30. Time check muna natin. Oh, 3:40 na mga kasima. Halos isang oras yung biyahe natin. At yun mga kasima, huwag na natin patagalin pa at tayo mag-set up na. So yun, stay tuned at sana pala rin tayo ngayong hapon na to. Yun, pa-set up na tayo. Unang hagis natin. Ay mga kasima, oh, si Ka-Hunter Mix TV, oh. Ayan, oh. Wow, dalawa, oh. Nakadalawa na siya mga kasima. Ayan. Bukod pa kanina umaga. Laki. Oh. <clears throat> Ayan siya mga kasima, si Hunter Mix TV. Ayan, oh. Team Bugaong, Hunter Mix TV. Ayan. Ay, ulit natin maghagis-hagis dito. Baka sakaling may matira pa kay Hunter Mix TV. Kinuha na niya lahat eh. Ba't walang yellowtail? Ha? Yellowtail wala?
Wala yung yellowtail, dito wala.
Strike lang naman. Strike lang naman nila. Strike, strike, strike lang man. Yung pa-video ay meron, nandyan pala. Kala ko nakawala. Ang dami nila, oh, ayun, sumusunod pa oh. Eh, pangmamaw tong ano ko, itong pangmamaw yung ano ko, yung hook ko eh.
Alin?
Itong hook ko, pangmamaw. Ang laki eh. Hindi ko na pinalitan. Ayan. Kaya nga, nandun sila sa may ano. Kanina pa nag-ahanok to, di mo hagisan doon. Hindi naman bawal sumingit, ano sir? Sir.
Oo.
Sige.
Ano pre? Naiingit ako sa inyo, pre.
Ay, nag-lock po.
Dalawa lang malaki. Ay, malaki ka na eh. Naiingit ka pa. Ay, pangit pa naman ito.
Pinaan mo yung pader, James. Fish on. Nakadalawang hagis pa lang dito, naka-fish on na. Fish on din si Sir Wins, oh.
Pre, gusto mo pre. Ayan. Nagitan kita.
Ayun oh, medyo good size oh. Ganda ng size oh. Ganda ng size mga kasima oh.
Kumahuli.
Matindi talaga si Sir Wendy. Pera dulas, lagyan ko lang ng tubig ah. Pera dulas ah. Lagyan ko lang ng tubig. Konting-konti lang. Ayun.
Pre, nakikita mo pre yung nag-ano.
Bait and wait.
Sayang, sayang.
Doon yung kuluan yung mga malalaki, doon sa looban eh.
Dapat nga punta yung pato doon eh. Laki. Ano yung ano niya? Sabay kami ni Sir Wendy oh. Ayun, malaki oh. Ano kasi ma'am?
Dahan-dahan lang, kasama naman to eh. Ano to? Ha? May pa kayo dito.
Kanino yan? Line.
Sasabitan pala silang dalawa. Basta, nasabitan pa kita.
Sabit.
Nakuha mo rin eh, di ba? Ayos na, para mabilis.
Sabit na yan.
Line mo, bro.
Sige, balik ako mamaya dito. Balik ka mamaya dito.
Ano ko?
Kapal ng buhok nito, ah. Kapal ng buhok nito. Sige sir, hila.
Oh, balik ka doon.
Wait, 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 wait.
Balik ka doon sa pwesto mo.
Sige, hila. Tangka.
Malaki. Eh, mga kasima si ano, si Sir Wendy oh.
Ah, ito pala eh.
Humahataw na naman oh. Pagmayabang mo sa akin. Ayan oh.
Kaya ba?
Fish on din ni Sir oh. Ayan oh. Fish on din si Sir oh. Ayan oh. Ang dami nila oh.
Ano, dami oh. Dami oh. Saan?
Diyan oh. Sumusunod.
Sige, ano, gigilitan ko.
Oh. <laughs> Gigilitan mo na. <laughs>
<laughs> Lahat yung kamot sa ulo. <laughs> Ano nahuli nito ni Baita?
Ayun, umuwi na.
Umuwi na si sir. Fish on. Fish on, fish on. Yes, malaki to, malaki. Oh, fish on. Fish on. Halika dito. Ayaw tumalon. Oh. Oh. Ayaw tumalon. Kung tatalon. Oh. Landed mo. Oh, ba. Ilanded mo yan, ilanded mo. Ilanded mo. Huwag kang tatalon. Oh. Oh, ba. Sige. Saan ka pupunta? Aba, huwag mong ikiskis sa bato. Huwag mong ikiskis sa bato. Huwag mong ikiskis sa bato.
Pera dulas. Pera dulas. Eh. Ayos. Yeah. Landed.
Oh my God.
Yan oh. Nailanded natin mga kasi mahirap pag mag-isa. Ayan oh. Muntik na oh. Muntik na mga kasima oh. Ayan oh. Muntik na. Ayan oh. Konti na lang eh oh. Naputol na. Aray ko, aray ko. Aray ko. Ayan oh. Landed natin. Kunin lang natin yung ano, yung tali. Hey! Baby! Ayan. Nakahintay din natin. Nakahintay din tayo. Nakahintay din. Ayun, itali lang natin mga kasima. At tayo maghagis ulit. At yun mga kasima. <clears throat> Nandito na tayo sa bahay. Kararating lang natin. Ang tagal yung ano, yung bus. Grabe ang traffic pa. Halos isang oras kalahati ang biyahe ko pa uwi. Mula dun sa spot. At ito yung huli natin. Apat lang na yellowtail at saka isang mamaw. Malaki pala mga kasima yung huli ko. Ayan o.
Malaki pala oh.
Oh my God.
Tapos ito yung ano, yung apat na yellowtail. At hindi ko pa nga na ano mga kasima, hindi ko pa nga nalinisan yung huli ko nung ano, nung Sabado. Ayan oh. Nakaano pa siya. <laughs> Naka-frozen na siya. Mas malaki pala. Wow! Malaki pala yung ano, yung huli ko ngayon kaysa nung Sabado. Ayan oh. Mas malaki pala. <laughs> Ayan. Mas malaki pala ngayon ito. Ayan lang ang ating nakayanan ngayon. Apat na yellowtail at saka isang mamaw. Ayan. Kala ko maliit kanina. Malaki pala. Nahirapan ako maglanded to mga kasima. Buti na ano ko pa, nailanded ko pa. Konti lang yung ano, yung sumabit. Konti lang yung naiano sa kanya. Talon pa ng talon. Mag-isa pa ako. Walang tumulong sa akin kanina kaya ano, kaya nahirapan talaga ako mailanded. Ang sarap ng feeling. Hindi mo maintindihan ang reaction mo pag makadali ka ng ganyang kalaki. Itong mga ganito. Itong ganito kalaki. Mga lapis na ano, na mamaw. Ang ganda. Ang ano, ang saya. Lalo na pag nailanded mo na. Nako, Diyos ko. Pag hinihila mo pa lang, maawagam aming nga santo. Duwalahaan. Santo sika, santo siya bago mo mailanded. At yun mga kasima, salamat sa pagsama at kita-kits na lang tayo sa susunod kong vlog. Stay safe lagi and peace. God bless. Bye.